Labing walong kilometro mula sa Manggahan Floodway, narating namin ang Estero de San Miguel sa Maynila. Isa rin ito sa mga floodway na binabantayan ng mga kinaukulan. At tulad ng sa Manggahan, siksikan na rin ang mahigit apat na raang pamilyang informal settlers dito. Binisita namin ang tirahan dito ni Mang Ramon na animoy nakabitin sa ilalim ng Arlegui Bridge.
Eto, dito na rin ako ano, dumudumi. Dito sa butas na to. Diyan na rin ako umiihi. At dito na rin ako naliligo sa kinalalagyan ko ngayon. Walang deep well, puro nawasa lahat. Wala, libre lang. Kasi kilala naman ako rin eh. Dati may bayad ako. Ang bayad bawat ganito, container, dalawang piso, tsaka piso yung maliliit. Eh ngayon, wala na. Kasi matagal na ako rito eh. Delikado. Pag tagbagyo, pagdating ng bagyo, ganyan, medyo alerto ka na lang pag bumabagyo. Kasi gawa ng hindi mo nasisiguro kung tataas ang tubig o yung hangin na tatama sa bahay, baka magiba, ganyan.
Mag-isa lang noon si Mang Ramon nang rumagasa ang tubig sa kanal dulot ng habagat.
Natutulog pa ako umaga. Umaga na inabot na ako ng ano, siguro mga six thirty yun. May mga bata riyan, binubulabog na nga nila ako eh. Binabato nila yung bubungan ko, mayroon nagsisigaw dyan, mga bata. Tapos nung alimpungatan ako, narinig ko yung mga, ano, mga bata. Sabi nila ganyan, "Kuya, kuya, mataas ng tubig." Pag akyat, pag gising ko ng ganon, andito na tubig. Malapit na sa higaan ko rito. Tapos, yan nga, nagdali-dali ako, pinag-aakyat ko na yung mga gamit ko. Yan, nakyat ko muna sa bubungan. Tapos, paakyat yan, papunta ron. May nakita akong may nakalatag na lona na riyan. Sa gawin dyan. Na, kaya, laki sa, laki ano na lang ako sa kanila, nakiusap ako. Pwede ba makishare na lang sa inyo rito para ma, ano ko na may mga gamit ko.
Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority o M M D A, may halos tatlong daang waterways o daluyan ng tubig sa buong Kamaynilaan. Pero limampu't pitong porsyento lang ang aktwal na nagagamit.
Kung titingnan natin kasi yung mga lumang mapa ng Manila, marami tayong mga estero. Noong unang panahon, itong mga estero na to ay nandyan at saka malalalim. So pag lumalakas ang ulan, may dinadaluyan yung tubig ulan papunta sa Pasig River palabas sa Manila Bay. But through to, uh, due to uh, unregulated urban expansion, unti-unting nawala itong mga estero na to. Kukunti na lang natira ngayon. Plus, uh, dumami yung tao, mga bahay, nagsipagbahay na doon sa tabi ng ilog. Kaya ngayon, nare-restrict na yung flow ng uh, floodwater al- uh, along these esteros.
At ang mga informal settlers na bumabara sa daluyan ng tubig, sila rin minsan ang unang kinakailangang sagipin tuwing panahon ng sakuna.
Nakakasagabal sila sa pagdaloy ng tubig. At the same time, nagiging uh, problema sila pagdating ng mga disaster, nagiging biktima sila. So dalawa yung nangyayari doon. Nakaka-clog sila sa mga estero and at the same time, nagiging biktima sila nung pagbaha.
Pero giit ni Architect Felino Palafox, hindi lang dapat sa mga informal settlers sinisisi ang tuluyang pagbabara ng ilang kanal at estero sa Kamaynilaan.
So hindi lang dapat tinitignan natin yung informal settlers. Dapat nobody is uh, exempted. Government buildings should be the exemplar, not the exempted. So dapat respetuhin ten meter easement ng mga ilog, three meter easement ng mga estero. Hindi lang dapat uh, the urban poor, the urban rich, and government buildings.